Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa alas onse singkwenta y dos na ng uh, umaga, nandito ho tayo ngayon sa bulubunduking bahagi ng uh, uh, Rodriguez Rizal, mga kamaster, no?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So mayroon po tayo ditong aircon na ang tatak ay uh, carrier, no? So ang problema daw ho nito ay namamatay pagkalipas ng mga ilang segundo. At nangyari daw ho ito pagkatapos malinis, mga kamaster. So ayun mga kamaster, no? Ito ho yung ano, no? Ito yung outdoor unit, okay? So yan, namamatay yung ating ano, no? Uh, sabi nila namamatay daw yung ating indoor unit. Okay, tas nag, uh, nagbi-blink na lang. Ang nangyari ho dito, pinalinis ho nila sa uh, service center. Then after nung malinis, yun na, nilinis lang, no? Nagkaroon na ho ng problema. At paalala lang ho, isang taon pa lamang ho yung aircon na to. So sasalpakan ho natin siya ng gauge, no, para malaman natin kung, uh, kung, kung ilan yung standing pressure, din antayin po natin kung aandar ang compressor, mga kamaster. Okay, so umandar na ho yung compressor. Tingnan ho natin ang ating amperahe. four point five amperes tsaka one hundred sixty P S I. So kinargahan daw di umano yan, tumataas pa ho. Ayaw, oh siya. Ay nakita na ho natin yung problema. Oh. Eh kaya pala ay namamatay, umaabot ng two hundred P S I eh. Oh. Ay kasaklap naman eh, kinargahan daw. Uh, ito ha, is, sasabihin ko lang ho yung uh, istorya sa base doon sa sinasabi ng ating minamahal na customer na nung kinilining ito ng service center, uh, sinabi daw ng service center na ma'am, kulang na ho sa karga. Pero uh, kung ipapasok ho natin sa company, mas mahal ho. Kaya uh, atin-atin na lang ho, kakargahan na lang namin ho ito para lumamig. Siyempre pumayag naman yung customer. Ngayon, pagkatapos nilang malinis, kinargahan daw, yun na, pagtalikod nila, patay sindi, patay sindi na ang natin, ang nakita natin ngayon. Kaya na pala namamatay, eh dahil nga ho, overcharge yung ating system. Ano, mga kamaster, overcharge. So susubukan ho natin nga ano, <clears throat> kukuha tayo ng tubig para mag, mag mag-release tayo ng ano, no, mag-release ho tayo ng uh, ano, ng, uh, ano, ng ng pressure, mga kamaster. Kukuha tayo sa baba. Medyo may kataasan ho ito. Oh. Yan oh. Aha. Oh. So baba, bababa ho ulit tayo. So patay sindi na patay sindi nga yung ating ano, no.
Patay sindi, patay sindi nga yung ating, uh, ating uh, compressor gawa ng overcharge, okay? At dinatnan na ho natin na yung takip na yun nakatanggal na. So hindi man lamang ho nila inayos, binalik sa dating posisyon yung takip kasi siyempre panahon tag-ulan ngayon, di ba? Pag tag-ulan, eh malaking possibility na mabasa ho yung ano, yung ating uh, electrical uh, connection. So bababa ho tayo, off muna natin to. Kukuha po tayo ng balde na may tubig para makapag-release tayo ng uh, pressure mga kamaster kasi nga ho overcharge. Subukan natin magbawas naman ngayon, okay?
Tama sabi mo.
Okay, so nakakuha na ho tayo ng ano no, ng balde na may tubig. So hinihingal si Kamaster. Ikaw ba naman ang uh, papu, uh, uh, pumanik parot pa rito sa babatas? Nakaw, sino ba naman hinihingalin? Ay kasaklat eh. Oh. So unti-unti po tayong mag ano no, mag uh, papakawala ng pressure. Yan, sasabayan ho natin. Yan, kapag halimbawa maya-maya kapag umandar na yung uh, compressor, sasabayan po natin siya hanggang sa maitama po natin yung one fifty muna. Doon muna tayo sa one fifty mga kamaster, no. Yan. So habang nagpapakawala tayo, antayin po muna natin na umandar yung compressor mga kamaster, no. Kaya ang una-una natin nakikita dito, kaya siya namamatay kasi nga ho nabubulon. Ay, oh, umandar na. Oh. Bawas tayo, bawas tayo. Yan, bawas tayo. Bawas tayo ng pressure. Ay, nako. Grabe ano. Oh, nag-sideline yung technician eh. Oh. Bawas lang tayo. So alas dos disisiyete, no. Tingnan natin kung mamamatay. Wag naman sana na mamatay. Kasi two hundred P S I ba naman yung uh, ano no, yung uh, kinarga, eh mamamatay nga. Yan, hopefully, hopefully hindi na ho siya mamatay. Yan. Oh, pagka tumataas siya, doon ho tayo magbabawas. Yan. Yun, sasabayin ho natin yung kanyang uh, birit. Hopefully hindi na siya mamatay. Inshallah, inshallah. Ay, nako. Oh, sa halip na ano no, sideline ho ito, hindi naman ho natin sila kinokondemn yung ating mga kababayan na technician ng service center. Kung tayo magsa-sideline, siguraduhin ho natin na eh, hindi ho sasablay. Kagaya ho nito, sumablay ho yung uh, uh, ginagawa nyong uh, pagsa-sideline. Yan po yung problema dyan mga kamaster.
Yan, bawas lang ho tayo, bawas, bawas, bawas tayo.
Sana hindi na siya mamatay. Ayan, unti-unti na umiinit, unti-unti na umiinit, umiinit ang ulo ko. <laughs> Joke lang. Yeah. Sabayan ho natin kasi pag umaabot po siya ng two hundred P S I, namamatay. Yan. Tingnan natin dito, itatama ho natin yung amperahe ha. Yan. Tan, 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 tan. Ayan na, oh, mainit na mga kamaster, mainit ang ulo ko. Up, sarado natin, one seventy-five. Taas pa rin yan.
Yan, itatama lang ho natin. Ilalagay ho natin sa one fifty. Ay siya. Oh, eh, ang matagal ho si, medyo matagal-tagal si madam nagpa, nagantay sa atin, ano. Matagal ho siyang nagantay sa ating serbisyo, serbisyo. Yan, ayun oh. Ang ganda mga kamaster, oh. Ang init na oh. Yun ang init ng ulo ko oh. Eh, joke lang. Bumibirit na siya. Ayun! one fifty. Oh, tsaka tama na ho yung ating amperahe, five point five na mga kamaster. Kanina overcharge pero four, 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 four mahigit. Ayan oh. Yan, oh, one fifty. Oh, nag-moist na rin ay. Kaganda ho. Oh, nag-moist na rin ay. Nakaw, oh, nakaw, ay kaganda. Oh, five point four amperes. Yan, so babasa ng konti. Tumataas, tumataas, tumataas ng konti, tumataas ang bilang kuryente. Yan. Ganun lamang ho. Ay, nabulunan yung system. Oh. Kung kailan naman nilinis, saan ka na nagkaroon ng problema. Actually, ang nakikita nating problema dito, no, ah, issue pala. Actually, wala naman talaga siyang problema sa refrigerant, no. Ang nangyayari lamang sa kagustuhan na uh, magkaroon ng dagdag kita ng ating mga kababayan, no, eh nag uh, gumawa sila ng sarili nilang ano, multo, ika nga. Eh, sana naman, eh hindi ko naman kayo kinukondemn sa ganyang ano. Dinaanan din naman natin yon mga bagay na yun. Kasi pag nasa service center ka, maraming tukso. Tukso! Oh, tukso sa site. Yan. So, minsan pinapa-cleaning na lang sa'yo, sabihin ng customer, wag mo na i-ano yan sa, sa company. Tama naman yun. Lahat ng, lahat yung pinagdaanan ho natin. Pero ako nung parang panahon na yun, sinisigurado ho, wala talaga akong back job. Maingat ho ako. Ay, nako. Yan. one fifty. Ako, masya Allah, masya Allah, hindi na ako namatay. Oh. Mm, di ba? Ikaganda, ikaganda, kaganda, kaganda talaga. Oh. one fifty. Yan, dahan-dahan ha, dahan-dahan na natin. Baka sumobra naman yung uh, bawas natin. Alalay lang, alalay lang, alalay lang, alalay lang. Ang ganda na, may moist na, oh, may moisture na. Yahoo! Nagpawis-pawis na. Oh, ay kaganda. Oh, mainit na, mainit na yung buga, mga makamaster. Ayan, oh, ganda na. Oh. So, obserbahan natin siya. Ayan. So, alas dose bente dos na ng uh, tanghali. Inshallah, hindi na siya mamatay. Ayan, oh. So, talagang nabulunan ho itong ano, uh, ating uh, compressor. Ang init dito, mga kamaster. Ah. Nako, kukunin ho natin yung payong natin. Mainit. Babaho muna tayo. Ay, mahalaga yung mandar na dire-diretso. Oh.
Yan, iiwan ho natin siyang one fifty mga kamaster. Baba muna tayo, kukunin natin yung ating payong kasi mainit na.
Bahala ka sa buhay mo, ginusto mo yan.
Okay, so pagkalipas ho ng uh, isang oras, okay na ho ito mga kamaster, no? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So, uh, matagumpay ho yung ating isinagawang uh, mga uh, operasyon sa mga oras na ito, no? So, ang naging problema lamang ho na ito ay uh, overcharge lamang mga kamaster, no? Meron po tayo nakukuhang one hundred thirty P S I mga kamaster. Iyon, so kaya ho namamatay, ang reason ko, kay ang reason po kaya namamatay dahil nga ho sa uh, overcharge ho yung ating system. So, dahil po sa kagustuhan na uh, kumita ng dagdag ng extra uh, income yung ating mga kababayan, eh nagsinungaling. Eh wag naman ho tayo magsinungaling. Oh. Eh bakit ko natin kailangan kargahan ng uh, refrigerant kung okay naman yung refrigerant? Eh nabulunan taloy. Oh, so wag ho ganun, ano? Uh, kasi syempre yung mga minamahal na customer wala namang alam yun. Pag sinabing, ma'am, kulang ang freon, o sige, ang alam na ng customer, kargahan mo para lang lumamig. Pero ang totoo, hindi naman talaga kailangan kargahan ng freon. Ang problema sa kagustuhan natin na kumita, ayun, nadali na, na-overcharge. Kaya nung pagtalikod nila, nung ginagamit ng customer, ay hindi na nila napakinabangan hanggang sa pinabalik naman, bumalik naman yung technician sila. So iba na naman ang problema ang tinuturo. Hanggang sa nanawa na lang ho si ma'am kasi hindi na talaga sila binabalik-balikan, hindi na nila ginamit yung aircon hanggang sa natagpuan na tayo ni madam sa YouTube mga kamaster. Okay na ho ito. So kanina two hundred P S I kaya ho namamatay yung ating ano, uh, compressor. So nakapayong ho tayo. Ayun, ayun. Ang cute, ang cute cute. O, nakapayong si Kamaster. Ayun. So mainit ho talaga dito mga kamaster, no? So alhamdulillah, sana nakatulong na naman itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician at mga customer na kapag halimbawa namamatay yung ating mga aircon, no, uh, baka sobra ho yung uh, karga ng ating refrigerant. Marami ho kasing pinanggagalingan ho yan. Kaya nga ho, sabi ko ho sa inyo, kailangan ng dibdibang troubleshooting. Kailangan ho maalam ho tayo sa troubleshooting mga kamaster. Okay? So, ang ating amperahe, tingnan na natin, naglaylo na ang ating, malamig na doon sa loob mga kamaster kasi. Malamig na. Ayan o. four, yon, four amperes, one hundred thirty P S I. Ngayon, kanina, uh, four point five amperes yata yun, one seventy-five hanggang two hundred amperes na, two hundred P S I na, kaya nabubulunan ho talaga. Okay na ho. Okay na ho ito.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
Okay, so okay na ho ito. Alauna treinta y kwatro ng hapon. Yan, kakababa lang ho natin. Kuha na ho natin ang temperature. Ayan ho, ay five degrees Celsius. Ay, grabe naman ito. Oh. Ay, nagne-negative eh, para ng refrigerator. Oh, yan. So, yung mga kamaster, no, yung blink na nakikita nyo ho dyan, sinasabi ko nga ho sa inyo, mayroon po yung pitong reason, okay? So, sa pitong reason na yon, uh, doon pa lang sa pangalawang reason, natunto na ho natin yung issue, ang problema ho talaga, overcharge mga kamaster, okay? So, pinakita ko lamang ho sa inyo na okay na ho yung ating aircon mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyo lahat at magandang hapon po.